Hello! Mapagpalang araw mga Mars! Ngayon nga po ako ay magagawa ng okoy. Ayan, at ang una kong gawain diyan ay balatan itong gabi. At ayan nga, at gumamit nga ako ng plastic diyan. At ako nga po ay allergy. At ayan na nga, for the goyadyad na nga ako mga Mars. At nilapitan nga ako ni anak at siya naman daw ang maghihiwa nitong sibuyas. Ayan, syempre dapat pino, kaya ginamitan ko ng pangmalakasang ganyan. Ayan. At ayan na nga, habang naggagayat-gayat nga dyan si Rowen ng sibuyas, ay dinadaldal niya ako diyan. At hindi ko nga napansin mga Mars, nalubat pala ang aking mic.
Hello guys.
What are you doing?
I am I'm I am pushing this.
This is uh, what?
I'm I'm sila the garlic and I turn this watch.
This is not garlic. Ano yan?
I I I I see that the onion and I like this. Watch. Look, so many and so sharp. Bye.
Bye. Ayan, hello mga Mars. Ngayon nga kami ay magluluto kami ng okoy. At ngayon tinulungan ako ni Rowan mag, ano ng sibuyas. Ayan, natin, haluin natin siya. Ayan, ito ay gabi. Ayan.
Maingay.
Ayan.
<laughs>
Ayan, gabi yan. Tapos lalagyan ko yan ng baby shrimp. Oh, baby shrimp. Sana all may baby.
I want to see.
This one.
Wow, baby shrimp. Hi, baby shrimp. <laughs> Okay?
What?
Hi, baby shrimp. Okay? <laughs> Baby shrimp, no. Baby shrimp, baby shrimp, I can see you. Tulog pa?
Tulog pa. <laughs> Sabi niya, tulog pa daw.
Tulog pa. Eh, gusto matulog.
At ngayon nga, ihahalo ko na nga itong shrimp. Ayan. Oh, diba? Ay, naku.
May nalaglag yung isa.
Okay, it's okay.
Magigising. Na yan kasi.
Mag-ayusin. Ayan, ito nga ang aming gagawin. Ayan, halo ko lang ito mga Mars. Ay, ito yung boses ko. Ayan. Nak, enough na.
Eh,
Ayan na. Tapos niyan, lalagyan natin ng crispy fry. Crispy fry. Lagyan natin siya ng crispy fry.
hindi, hindi siya namuwi ingay. And then siya may may ikaw lang siya.
Ayan, lalagyan natin siya ng crispy fry. Ah.
Ako na.
Okay. Tapos lagyan natin siya ng paminta. Of course, paminta.
Mm.
At lalagyan din natin siya ng sa mix. Laki na yan, ano?
Ito sila na. Mm.
Nababahin ako. Tapos, syempre, ang pangmalakasan natin sibuyas. Ayan, sibuyas. Ayan.
So sleepy
Hindi ko siya itotodo kasi gagamitin ko siya mamaya sa suka.
At ayan na nga yun mga Mars, nung nawalan pala ako ng mic at nalobat pala yan, todo salita ako diyan, wala na pala akong boses at late ko na nga iyan napansin. At ayan na nga yung mga ingredients ko dyan mga Mars, ay sasabihin ko nga, dalawang itlog, crispy fry, syempre kayo nang sumukat ng crispy fry nyo, shrimp, dalawang gabi, at saka, ba, at saka sibuyas at paminta. Ayan, at syempre nilagyan ko din yan ng asin. At nagdurog din ako dyan ng Knorr cubes na hipon. Ayan, o, nakita nyo ba yan? At tinunaw ko muna siya sa mainit na tubig. Ayan, at feeling ko dyan kasi mga Mars ay kulang yung aking crispy fry, kaya nilagyan ko ulit. Ayan, sa part na yan mga Mars, nagprito nga lang ako ng isang piraso. Tinikman ko nga siya kung tama ba ang kanyang timpla. At ayun nga, parang sinukat lang. Tamang-tama ang kanyang alat. Kalimutan ko nga pala mga Mars ay nilagyan ko din pala yan ng ginisa mix. Pwede naman magic sarap, bahala kayo kung anong inyong ibig. Ganun nga ang technique doon mga Mars. At kung kayo ay gagawa nga ng okoy o mga first timer, magpiprito muna kayo ng isang peraso. At pag naluto na yon, at yun ang inyong titikman at inyo ang batayang panlasa baga kung dadagdagan o hindi. Ayan, at nung niluto ko nga yan ay tama-tama lang nga ang lasa, kaya hindi ko na siya dinagdagan ng pampalasa. Nga pala mga Mars ay hindi ko na nga rin nabidyohan ang paggawa ko ng suka. Next time ko na lang ipapakita sa inyo kung paano ko ginawa nga ang suka para dyan sa okoy. At ayan na nga mga Mars, nung ako ay magprito-prito dyan, syempre pinas forward ko na nga iyan at aabutin tayo ng siyam-siyam pag yan ay hintay nyo kung paano pa matapos. Syempre biro lang ho. O, diba? Lakas maka-nuggets. At ayan na nga ang aking niluto. Nagluto din na nga pala ako ng okra. At syempre may padamo tayo dahil puro prito ang ulam namin ngayon. Hala, sige. Maraming salamat sa inyong panonood mga Mars. Let's go eat!